Hey, traffic! It's my time to shine. Tangina mo, kengkoy_fxd, susuntukin kita. Tangina mo, mga pinagagagawa mo ah. Tingnan mo to, wide bars oh. Napakadali. Kengkoy_fxd. Di marunong sumingit. Ganto lang oh. Ganto lang mag it's my time to shine oh. Yung wala ka nababangga. Tapos wag mong tatakbuhan. Napakadali lang sumingit oh. Ayun oh. Wide bars. Oh. It's my time to shine ka pa eh. Mahina. To. Kamote to ah. Ano, ganyan lang yun. Hirap sa inyo, ah. Drop bar na kayo, hindi nyo pa kaya eh. Okay na. Napaka-basic. Basic na basic. It's my time to shine. O, di ba? Easy.